Ang gulo ng buhok. Hello, good morning, Corny. Wala. Naghanap ako ng view. White House. Ayan. Yan po yung view ng White House. View. <laughs> Hindi, kinukunan ko lang yung pangalan. Ayan o. Marami pang fog dun sa ano, unahan. Kaya for sure, malamig talaga dito sa Mount Arayat. Daming mga saging-saging. Namiss ko tuloy yung probinsya namin. Uwi na ako. Saglit lang naman ako. Baka nagising na yung ano. Alaga ko. Saglit lang. Oh. Diba? So nice. So nice. Gulo ng buhok ko. <laughs> Wala pang ano. Hindi pa nakapagsuklay. Sakit naman ito. Yan. Kita niyo na. Kita niyo na ang gulo ng buhok ko. Pwede rin tayong dumaan dito. Doon. Paakyat. Yan. Pero mas okay kung dadaan ka dito. Nice ang view. Dati nung unang pumunta kami, maraming bulaklak yan. Yan, ang ganda tingnan. Ngayon, wala. Siguro, ano, time niya na magkakapal ulit ng ano, mga dahon-dahon niya. At wala munang bulaklak. Punta tayo sa swimming pool. Oh. Swimming pool. Ayan, ito yung ano, pag gusto mo pag magbe-birthday birthday ka at marami kang bisita. Diyan. Ayan. Yung dalawa.
Eh, kasi nga, malamok, malamok dito. O ngayon, ha? Paano tayo mag-abit?
Te! Oh. <laughs>
Malamok?
Ayan oh. Try ko nga pumunta dun sa taas. Kung aabot yung ano, kung aabot yung, kung aabot yung ano, wifi. Wala chuchi na pink. Diba? Ang ganda. Nature na nature dito, guys. Nature na nature ang lugar. Ay, tayo makapunta ng ano. Lapit ko sa
Hindi na almusal. Nawalan Wala na ako oras. Nawalan daw siya ng ano. Tapos ako, launa lang.
flag yan eh, flag. Hindi ko lang malapit kasi mahirap la signal dun. Hindi makikita. Ay, hindi maabot. Yee! Ang ganda. Andito pala kami sa mismong paahan ng Mount Arayat kasi kung gusto mong ang tawag nun, yung mag-hiking ba tawag nun? Yung aakyat ka ng bundok tapos marami kang dala. Yung, ayun ko basta hindi ko alam, pwede kang umakyat dyan. Tapos, ayan guys. Ayan guys, ayan. Sasabihin ko ulit. Yung ano, ito sabi ko, 'di ba? Di ba nandito ako sa Mount, ayan. <laughs> Hindi ko makita. Ayan, di ba? Ulitin ko na naman, ulit, ulit pa ulit tayo. Nung nakaraan, di ba, naalala niyo, nag-post ako ng Mount Banahaw. Mount Banahaw. <sighs> Kasi nga, mahina ang signal natin, kaya putol-putol yung sinasabi ko. Nung pumunta ako ng Mount Banahaw, ano yon? Ang kaibahan yung dito sa Mount Arayat at Mount Banahaw. Sa Mount Banahaw, ang may-ari ng Mount Banahaw, ang may-ari nun sa pinuntahan ko, di ba, banda sa may paa ng Mount Banahaw kami nakapwesto na. At ang lawak ng ano na yon. Ang may-ari nun, tita naman na ng boss ko. Dito sa Mount Arayat, kasi birthday ni Lola, birthday ng Lola nila, pumunta kami dito at dito kami mag-birthday. Ayan.
Pero ang ganda kasi parang ano, naranasan ko yung pumunta dito sa mga Mount Mount. <laughs> Mga active na ano, volcano ata to. 'Di ba? Ito yung ano sinasabi nila na, ay hindi, doon pala yung sa ano, sa Mount Banahaw. May nabasa ako sa Google, active volcano yun doon. Ah, diba? Pero at least naranasan ko, sobrang lamig din naman doon kumpara dito. Mas malamig doon. Dito kasi pag malakas yung araw, mainit. Pero pag ano, ganito ang ulan-ulan, malamig siya tapos may mga fog. Tulad niyo, nakita niyo sa nahan. Oh, di ba? Ganda siya. Maraming mga puno din dito. Kaso nga lang maraming mga bahay-bahay dito. Doon sa ano, Mount Banahaw, kunti lang yung bahay. As in bundok na bundok siya. Tapos yung pinakabundok niya, walang mga tao, walang nakatira doon. Lahat ng mga tao nandun sa baba. Kasi yung sa Mount Banahaw, ano kasi yun, sa part 2 yun sa Quezon City. Oh, Quezon City, Quezon Province. Ayan. Di ba? At least naka-experience tayo na pumunta tayo ng mga Banahaw, di ba guys? Oh. It's morning na. At nagpapakita na si Sun. Ito pala yung mga sasakyan nila guys. Ayan. Oh, mula dito hanggang doon. Ah, meron pa doon. Nandun yung sasakyan namin. Ah. Ako'y walang suklay. Bagong gising. Hi, Jimin. Hi, Jimin na. Who is a heart waiting for? Di ba? <laughs> Oh. Sobrang lamig. Ayoko. Maganda, maganda pag ano, minsan pag boring na boring ka na, kailangan mo ding lumaya. Ano ba? Manilip tayo dito. <laughs> May nagluluto. <laughs>
Hi!
Agasina. <laughs> Wait lang.
Kaya kasi bata-bata na yung nagbablog.
Tulog pa. <laughs> Oo nga.
Yan.
Ah, nakita mo na si Old Call? Nakita mo na?
Sino?
Si Old Call natin.
Ah, ito na. Ito, meron palang water station dito eh.
<laughs>
Ah, meron water station.
Yan. Huwag tayo lumapit kasi ano, mawalan ako ng signal. Pwede kayo mag-date dyan. Mag-jowa. Pwede kayo mag-date dyan, mag-jowa. Sa may jowa lang. Bawal yung ano, walang jowa. <laughs> May umusok sa likod. Hala! <laughs> Si baby.
Anong gusto ng binibenta?
Up.
Nag-vlog ka, takbig sa may ano, doon, sa may tubig.
Di abot ng signal.
Tapos, ano yung mga basura doon,
<laughs> Basura.
sabi mo, ang mga basura ng mga bata, napakarami.
<laughs>
Napakabagay.
Ay. Yan, medyo abot pa yung ano dito, wifi. Kanina gusto ko sanang pumunta dun sa Nahan. Diyan sa Nahan. Diyan. Pakita ko sa inyo yung maganda din dun. Magandang view. Kaso hindi abot yung ano, wifi. Ang ganda dun. Bibidyohan ko na lang kaya mamaya. Yan. Yan, marami CR dyan. Magsawa kayo CR dyan. Oh. Daming CR dyan. Pwede liguan tsaka ano. Pwede ka mag-ihi-ihi. Ay, oh, sarap maligo talaga pag maaga. Malamig ang tubig. Yan. Yun, yun. Yun, mga damit namin. Damit nila pala. Mga bata. Diba? Balik sa unahan. Balik tayo sa unahan. Balik tayo dito banda. Ay, Ginoo ko. Oh. Oh. Ah.
Paano ba? Gusto ko ilapag. Tali mo na ako ng buhok. Bahala kayo dyan. Wa, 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 wa. Wala, putol-putol yung kwento ko sa inyo kasi ano. Andiyan na si Sia. Gising na ang aking alaga.
Appetite close.
Ano dyan, mayroon tindahan.
Ayun, meron si ano, di bumili ng itlog. Ayun, kay Mari Arlene, di pa naman gagawin.
Ayo.
Ano?
Pagbigyan mo natin dalawa.
Huwag na, lulutuin ni
Di ba halata?
Oh, pagising niya? Pagising niya. Oo. Ay, maligo pa yun? Ah, mamaya. Mamaya. Oo. Okay, guys. I will end this video. Baka magigising na yung ano ko. Alaga ko. Next time na lang. Bye-bye. Maggawa na lang ako ng video. Bibidyoan ko yung sanahan. Papakita ko sa inyo. Video na lang kasi hindi abot yung wifi.